Ito yung Carmona Park. Dito tayo nang hahunt ng hito. Yun. So ngayon, subukan natin uli mang hito. Subukan natin uli manghuli. So kasama ko si Nani Taginota. Tsaka yung wife niya, wife ko rin, si B-Boy, tsaka si Paulo, shout out. Shout out, Chill! Chill Mateo <laughs> ng Landayan Anglers. Although lahat nito ay ano, member ng Landayan Anglers. So yan, daan tayo dito sa may park. Ito yung nakaraan na, ano, may mga terrain tayong dinaanan dahil pababa tayo dyan. So tingnan natin mamaya kung whew, may mahuli tayo. Grabe init. Time check siguro mga one forty-five P M
Dala tayong payong.
Hindi, doon naman sa baba, pag mga alas dos na, Kuya Nani, kuha na, yung araw mababa na, tapos dito, ah, uh, kuha na.
Ah. Buti, hindi bawal magano rito.
Ah, sa ngayon mababaw yung tubig. Ah, during rainy days yan dito, baha yan dito, mataas ang tubig, and then marami raw nahuhuli dito ng mga isda. Hindi tayo doon bababa doon sa dulo?
No, doon tayo.
Ah, okay.
Tayo. Lam, hindi maganda rito pumwesto.
Saan ba maganda?
Doon pa rin tayo sa dati.
Oh, sige. Kaya niyan. Kaya ng ano ko yan. Kaya ng baka ko yan.
<laughs> Ah.
Basta, basta maka-agi lang iba, kaya niya rin yan. Mm. Ah, ito pala.
So yun, dito mayroong dam. Yan. Yun ang daanan natin, oh. Pagdating doon sa dulo. Kaya yan! Ah! <laughs> Kaya minsan yung fishing with Jhun and Angie talaga. Yan. Mostly kasama namin ay mga couple din. And then yung ah uh, minsan ah, hindi nila nakayanan yung mga adventure, no? Yung mga lakad natin na ano, matitindi.
Kasi nga kami ni Angie ay parang sasakyan pa, A T V, all-terrain vehicle,
Saan ba tayo doon?
rain or shine, kahit saan matulog, walang pili.
Sa may trapal na yan.
Mapabatuhan, buhanginan, gubat man yan. Kahit walang tent, walang uh, ano, basta may sapin lang sa likod, may cover para hindi maulanan, okay na. Yun. Ah.
Tilapia rito, no? Bago pag
Kung nakilala nyo po si Bro Junis Revuelta, si Olis ng Landayan Anglers, dito siya nakahuli ng hito na malaki.
ay, di ba, alam mo yung binablog ni Kalok, no? Sila ng tatlo, tapos tatlong araw.
Siguro mga two or three kilos yun.
Ah, doon lang.
Nasa kanya, sa vlog, sa F B Reel niya.
Ilang adlaw to?
Yun. Malaki yun na hito kasi namumula-mula na sa laki. So dito tayo dati nung nakaraan bumaba. Yan, kaya hindi pwedeng pumunta ka dito na wala kang lubid pababa. So safe naman.
Hindi na malalim.
Ayan.
Malalim yan, dalawang
Makinis naman.
Hindi, mayroon kasing ano, mayroon kasing inanod na yeah, pinutol nga natin eh. Puno.
Eh, saan tayo bababa? Dito na?
Saan tayo pupisto? Saan dito?
Ayan, tingnan mo pagdating doon sa dulo, oh, malilim na.
Ah, malalim na pala yon.
Malilim.
Ah, malilim.
Pero yan, malalim yan.
Eh, di doon tayo na lang pupisto.
Oh, kaya dito tayo bababa.
Ha? Bababa pa pala.
Wala tayong, oh, wala tayong tatalian eh.
Hindi, kung doon lang tayo papatong sa simento na yan, di ba? Pwede doon.
Oh, eh, hirap din mag ano, mag-ahon siguro ng isda pag ano.
Layo na eh, no? Ah, dito tayo bababa.
Mm, dito tayo bababa.
Eh, paano yung gamit natin iwan dito?
Dalhin din doon.
Ah, dali natin, eh.
Okay guys, stay tuned ano.
May, ano sila dyan eh, may lobby sila.
Mag-upload na lang tayo mamaya kung may mga huli tayo. Dito sa kabila may mga gumagawa na. Both sides na tong riprapping and uh, concreting ng Carmona River.
Wala, adventure dito.
Sama kayo doon pag kayo mo.
Ito na, all sets na po tayo lahat mga lods. Yan, nakataw-taw na tayo. Yan, si Angie, Kuya Paulo, si Nani at siyang wifey niya. Ayan, so waiting na lang tayo kung mayroon tayong strike. Ayun na, may fish on na tayong isa.
Saan pang sambot mo?
Ay, teka lang. Ay ah.
Kaya, kaya, kaya.
Maliit daw eh.
Natural na hito.
Natural?
Ah,
<laughs> Natural talaga. Meron bang hindi natural? Congrats Kuya Paolo. Paolo, kaway-kaway ka naman.
hello!
<laughs>
Maliit lang. Ano to? Anak lang to, anak.
Sa akin nasiyaban ako isa, hindi ko naabutan. So dito natapos yung ating uh, ilang oras lang na adventure. So bali, uwi na tayo. At least hindi na zero. May nahuli yung tropa. Marami tayong unhook at saka nakawala.
Napuno na lagi yung tatay.
Bawiin na lang nyo mamaya sa ano, sa mangga doon, isang balde yun, at at <laughs> Ayun ba?
Ah!
Oh, yun pa umakyat.
<laughs> Oh, yan.
Adventure yan.
Adventurist yan, oh. Pero hindi, pwede na pala umakyat yun, oh. Yung screen na yan, oh.
Oo. Oo, naakit naman dyan.
Oh.
Oh, hawak ka lang.
May maistorya ka?
Oh, yan. Mm.
Hawak, hawak.
Mm.
Oh, ginahilaya lang ko na yan.
Oh. <laughs> Oh, yan. Okay. Oh.
So yun guys, hanggang dito na lang tayo. Ito pa isa, pahabol.
Huwag mo patayin yung video.
Last man standing na lang tayo lagi.
Sa'yo.
Hindi ah.
Videohan ka. Hindi na. Nahiya pa eh.
Hindi, paano ko ano yan eh? Ano ko? Oh.
Ang
<laughs> So ako na. Okay, bye-bye mga langga. See you again.
Kuha. Isang piraso.